Magandang araw sa lahat. Sa ngayon ay sa sobrang laki ng tubig ng Agusan River, umabot na dito sa mataas na bahagi, pinakataas na bahagi. Itong mga kabahayan, ito ay aming bahay, isang bahay namin. Sa ngayon ay nakaabot na dito ang tubig. Sobrang laki na talaga ng Agusan. Kaya kinukuha natin yung mga kahoy upang gagawin nating uh, uh, lalagyan ng mga palay dahil naabot na ng tubig ang ating linalagyan na bodega ng ating mga palay na pangkonsumo. Kaya ito ay gagawin nating uh, tarima o kaya ay uh, katri, lalagyan ng ating mga sinaking na palay para sa ating konsumo. So ito na, ang lalim na ng tubig, nakarating na dito sa mataas na bahagi ng uh, aming lugar dito sa aming uh, barangay. So ayan no, tagahawak na hanggang baywang na. So linagyan natin ng kawayan upang hindi makalabas yung iba pang mga kahoy na ating mga iniimbak dito sa ilalim ng bahay. Ito yung mga uh, waste na natin ng mga kahoy na pwede pang mapakinabangan. Pero pag hindi natin ito linalagyan ng kawayan, makalabas to at saka maaanod papunta sa uh, dagat. So kaya hinahold natin itong kawayan upang hindi maaanod. Sayang naman, mapakinabangan pa. So ito sobrang hirap talaga dahil magtatrabaho tayo na parang nagpatintero, nag uh, gukod sa ato kung sa Bisaya pa ang tubig. So pabilisan sa pagtatrabaho dahil ang tubig ay mabilis ding uh, paakyat. Kaya talaga pabilisan ang galaw natin. Ayan, halos buong bahay na ang naabot ng uh, tubig. So pag ganitong sitwasyon ay kailangan na tayong mag-imbak, no? Maghipos or magsaking ng ating mga gamit upang mag ah, hang, ah, handa na para papunta sa mga safety na lugar, sa mga evacuation center. Ito yung kawayan na magho-hold sa ating mga kahoy na mag uh, lilitaw upang hindi madadala dito sa uh, dagat, sa ubos na bahin na banda papunta sa norte na bahagi. Kaya i-hold natin ang ating mga kahoy, baka maanod sa tubig dahil malakas ang agos.
O, abot na talaga dito sa mga matataas na bahagi dito sa amin. So halos uh, lahat na nakabahayan ay nalulunod na sa sobrang laki na ng tubig. Kahit wala ng ulan, pero sige pa rin, uh, tumataas pa rin ang uh, tubig. Ito yung mga kahoy na ating gagawin na lalagyan ng ating palay dahil inaalis na natin doon sa ating lalagyan dahil hapit na, malapit nang maabot ng tubig. Kailangan nating isalba upang hindi mabasa. At saka yung ibang gamit natin, yung mga makina at saka mga gamit sa bahay, isasali na rin natin doon sa paglagay. Yun lang po, maraming salamat po. God bless sa lahat.